Hello po! Welcome sa ating part two ng Bautismo sa Tubig. At pinag-uusapan natin yung bautismo sa tubig. Kahapon, natutunan natin na ang bautismo sa tubig, hindi yan pagpapalit ng religion, hindi yan uh, pagpapalit ng uh, denomination, ng church, no, hindi yan ganyan. Ang ibig sabihin ng bautismo sa tubig ay pagsisisi. At sinabi ko sa inyo na ito sa part two ay malalaman ninyo yung ibig sabihin ng pagsisisi. At when we talk about yung pagsisisi po, take note na nahati ito sa tatlong kategory. Bukas pag-uusapan natin yung tatlong kategory, pero tingnan muna natin kung ano yung ibig sabihin ng pagsisisi kasi ito yung part two natin. Tingnan natin yung meaning na ito. Ang pagsisisi, ang malalim na pagdaramdam o panghihinayang na nararamdaman sa mga kasalanang nagawa ang, at ang matatag na pananampalataya sa Panginoong Hesus ang pangunahing kailangan para sa isang matagumpay na bautismo sa tubig. Bagamat tama naman ang kahulugang ito, ang pagsisisi ay napakahalaga at napakahirap kung gagawin. Ito ang nagdudulot sa pagbabago sa pag-uugali ng isang tao. Marami ang nadadaya sa isang pakiramdam. Nakakaramdam sila ng pagkakonsensya sa halip na tunay na pagsisisi. Kapag nakokonsensya ka lamang sa mga nagawa mong kasalanan, ito ay sa maikling panahon lamang at madaling malilimutan. Wala nang iba pa. Ang pagsisisi sa kabilang banda ay nangangailangan ng pagbabago sa pag-uugali ng isang tao upang ituwid ang anumang mali. Kapag ang isang tao ay tunay na nagsisisi sa kanyang kasalanan, hindi niya na ito muling gagawin pa. Kapag pinag-uusapan po natin yung pagsisisi, hindi po yan yung tipo na nakokonsensya ka lang. Kasi minsan, kapag yung tao nakokonsensya sa mga kasalanang nagagawa nila, mabigat sa pakiramdam. Sino ba namang nagkakasala tapos na may konsensya pa, na hindi nakokonsensya kapag nagkakamali ka, pag nagkakamali yung isang tao? Ibig sabihin, makukonsensya at makukonsensya ka, pero yung tunay na pagsisisi, kasi may peking pagsisisi.
Yung mga taong humihingi ng sorry, pero inuulit pa. So yung pagsisisi, hindi yan dahil bumigat yung pakiramdam mo. Ang pagsisisi, yan kasi ay dahil sa desidido ka ng itigil kung ano yung mga pagkakamali mo. Decided ka eh. So, meaning to say, yung pagsisisi ay nasa isip. Hindi lang sa feelings. Pwede kang makaramdam ng ganyan, hindi naman mali. Pero magiging tama yung pagsisisi kung meron kang aksyon na gagawin. That's the reason why sa next episode natin, ano pong pag-uusapan natin? Para malaman ninyo yung tunay na pagsisisi, aalamin ninyo yung tatlong stages ng pagsisisi. Kasi meron tatlo eh. Yan yung babasahin natin, tatlong stages ng pagsisisi. At kapag nagawa nyo yung tatlo na yon, doon mo malalaman na hindi ka peking nagsisisi, kundi tunay yung pagsisisi mo. Okay? Mag, uh, samahan niyo po ako sa next episode natin sa ating part three para malaman ninyo kung ano yung ibig sabihin ng tunay na pagsisisi.